Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Ginreport nga mga tuyo nga pagpang-abduct sa pila ka kabataan sa probinsya sang Iloilo wala sang kamatuoran suno sa Iloilo Police Provincial Office. Papel sang ginikanan kag komunidad importante sa pagpakigbato sa mga sala nga impormasyon. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Base sa record sang Iloilo Police Provincial Office, mayara na sang pito ka banwa sa probinsya sang Iloilo kung sa diin may report nga tuyo nga pagpang-abduct. Ini ang ginalakipan sang kabanwahanan sang Dumangas, Janiuay, San Joaquin, San Miguel, Santa Barbara, Pavia kag Pototan. Apang sa pagpangusisa sang kapulisan, wala ni isa sa mga ini ang may kamatuoran. Pila sa nadiskubrihan sang kapulisan amo ang paghimo-himo sang istorya sang pila sa mga naangot sa report. Kag posible, tugas ang kakulba dala sa mga sala nga impormasyon ilabi na gid sa social media.
Siguro dala na ini sa ila man sining um, kakulba sa na mga nabasahan nila sini nga mga unverified nga information sa mga unreliable sources.
Sa pihak sini ginmando sang I P P O sa kapulisan sa probinsya nga maidiin nga imbestigaran ang mga kasubong sini nga impormasyon kag pasangkaron ang police visibility. Ginpasangkad man sini ang information drive kag pagpakigangot sa iban pa nga ahensya sang gobyerno kag mga L G U. Ginapanugyan naman sang isa ka social worker sang Department of Social Welfare and Development six nga ang mga kabataan nga naka-eksperyensya sa makabig hysteria ang ipaidalom sa case conference para mabuligan. Subong nga kinaanda na sa kabataan ang akses sa social media, dako naman ang papel sang ginikanan para magiyahan ang ilang mga bata nga hindi madala sa mga sala nga impormasyon.
Hindi ta makontrol ining social media, especially subong niya, uh, most of the time sang kabataan engaged na sila sa social media. And it's high time man sa parents nga panawagan ta nga magiging vigilant sila.
Magluwas sa mga ginikanan, ginahingyo man ang mga komunidad nga magkooperar pareho na lang sa mga barangay kag sa mga munisipyo, pinaagi sa pagpasangkad sa mga tikang para sa seguridad. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, One, Western Visayas.